Huling pagkakataon para makuha ang Mongolian knife sa halagang isang daan siyamnapu't siyam na piso lamang bawat isa, bumili ng dalawang libre ang dalawa. Napakatalas ng kutsilyo, maaring gamitin agad ng hindi kinakailangang hasain. Pinagkakatiwalaan ng mga nangungunang chef sa Japan. Gawa sa mataas na kalidad na Japanese steel, garantisadong hindi kinakalawang habang buhay. Isang beses lang bibilhin, panghabang buhay na magagamit. Ang lakas ng kutsilyo ay sa kakayahan nitong maghiwa at maghiwalay ng buto ng mabilis. Pati ang pagputol ng buto ay parang pagputol ng prutas. Libre ang isang napakadetalyado at matibay na leather sheet sa bawat pagbili ng kutsilyo. Magmadali at mag-order ngayon para makuha ang limampu porsyentong diskwento at libreng shipping. Garantisadong isandaang porsyento na refund kung hindi tumugma ang produkto sa inaasahan.